Kamusta kayong lahat mga kalivog? Ito na naman ako at nagbabalik para ikay samahan sa malalim at malungkot mong gabi. I'm still your man at late night hours, D J Theo, and this is Midnight Blues. Sa mga oras na ito aking itatampok ang unang bahagi ng ating kwento na may halong saya, lungkot at kiliti na tiyak magpapainit sa ating malamig na gabi. Marami sa atin ang nagpapantasya sa mga taong barako, tigasin, matapang, at lalo na pag naka-uniforme. Tama, sa mga oras na ito, ating sisirin ang kwento na may kinalaman sa isang security guard o ang mga tinatawag nating C Q. One Friday afternoon ay maaga akong umuwi sa aming bahay. Medyo nananakit ang aking likuran at gusto kong magpahinga. Kaya naman nag-undertime na lang ako that to continue my work in front of my computer at baka lalong tumindi ang sakit ng likod ko. Ewan ko kung bakit biglang sumakit likod ko. Maaga kasi akong pumasok ng araw na yon at computer ko na ang hinarap ko pag time in ko. Marahil nangalay lang ang likod ko sa matagal na pagkakaupo sa harap ng aking computer. Naramdaman ko na lamang ang sakit during lunch break. three p m nang marating ko ang aming subdivision. As usual, I rolled down my car window to greet yon crush kong guard na duty that afternoon. He is my crush talaga dahil sa kakaibang aura niya. Pero hanggang paghanga na lang ako dahil hindi naman ako open sa ibang tao sa subdivision namin, maliban lamang sa aking pamilya na hindi tinuring na big deal ang kakaiba kong preference. Chick boy kasi ako. Pwede sa chick at pwede din sa boy. Pang-araw ka na pala, David. Ang bati ko sa guard ng gate. Last name niya ang David. Ganun kasi ang tawagan ng mga guard sa amin kaya nakasanayan ko na rin silang tawagin sa last name nila. Opo sir, fifteen days po uli na pang-araw ako. Ang tugon naman ng guard sa akin, malas mo, sobrang init kapag araw. Ang sabi ko naman, ayos lang po yun sir. Kayo po bakit napaaga ang uwi niyo? Ang tanong naman niya sa akin. Need ko lang mag-rest. Nanakit ang likod ko. Ang tugon ko naman, dapat sir magpamasahe kayo para maibsan ang sakit ng likod niyo. Ang suggestion naman ni David, pahinga lang siguro ito. Sige, may paparating na kotse. Makakaabala pa ako sa kanya.
Pagdating ko sa aming bahay ay agad akong nagbihis, binuksan ang aircon ng silid ko at nahiga sa aking kama. Grabe ang init na aking silid at tila hirap ang aircon na palamigin ito. Bumangon ako makalipas ng trenta minuto. Lumabas ng aking silid at tinungo ang kusina. Nandoon na ang aming katulong at nagsisimula ng mag-prepare ng lulutuin niyang hapunan namin. Mahnang, ang aga mo naman magluto. Ire-ready ko lang, sir, pero mamaya ko pang alas singko lulutuin. Ganun ba? Pwede mo ba akong pagtimpla ng malamig na juice? Samahan mo na rin ng sandwich, ha? Dalhin mo na lang sa silid ko. Ang pakiusap ko kay Mahnang. Sige, sir. Isusunod ko sa silid niyo. Bumalik ako sa aking silid. Hindi nagtagal ay hinatid na ni Manang ang juice at sandwich ko. Habang nagmemeryenda ako ay nanonood na din ako ng T V. Medyo masakit pa din ang likod ko ng mga sandaling iyon. Bigla ko tuloy naisip ang suggestion ni David na magpamasahe ako. Kaya naman nag-text ako sa isang spa na nagbibigay ng home service. Ito na ang nakasanayan kong spa kapag magpapa-home service ako. Pero hindi ako pinalad na magkaroon ng available masahista sa oras na gusto ko. Mga nine p m pa daw ang pinakamaaga na magkakaroon ng available at yung favorite ko daw na masahista ay day off niya sa araw na iyon. Wala na akong ibang alam na numero ng spa na nagpapa-home service. Sa gate guard ko, una nakuha ang flyer ng spa na tinawagan ko. Kaya naman, nagbakasakali ako na baka meron flyers ang ibang spa sa gate. Tumawag ako sa gate para malaman kung meron ngang ibang flyers doon. Hello? Ang bungad ng nasa kabilang linya. Si David ba ito? Opo, sir. Meron ba kayong available flyers dyan ng mga spa? Ang tanong ko sa kanya. Sir, wala pong available, sir. Wala pong nagbibigay lately. Si Sir John po ba ito? Ang tanong naman ni David. Yes, David. Si John nga ito. Magpapamasahe po ba kayo, sir? Sana. Kaya lang walang available na masahista sa favorite ko spa na may home service. Ang tugon ko naman. Ganun po ba, sir? Sa labas na lang kayo magpamasahe, sir.
Wala akong makakasama at hindi ako sanay na nag-iisa na pumunta sa spa. Ang sabi ko naman, kung gusto niyo sir, samahan ko kayo. Kaya lang after seven p m pa ako makakapag-out. Ang alok naman ni David. Nagtaka man ako sa alok ni David ay hindi ko na pinalampas ang pagkakataong iyon na makasama siya sa gabing iyon. Matagal ko nang gusto yayain si David sa isang gimmick para masimulan ko ang maging malapit sa kanya. Sure naman David, walang problem sa akin na makasama ka at kahit seven p m pa ang out mo. Ang pagpayag ko naman. Talaga po sir, mukhang nakakahiya naman sir. Ang tila pagbawi ni David sa alok na pagsama sa akin. Mga kalivog, ating subaybayan and susunod na mga pangyayari sa ating kwento sa susunod na kabanata. Ito ang inyong man at late night hours, D J Theo, na nagsasabing, kung may ginugusto ka, wag nagmagpatumpik-tumpik pa, ilaban mo na yan kaibigan. And this is Midnight Blues. Good night.